Aries, kung wala kang plano ngayong araw, sa pakikipag-usap sa mga deal ay mas makakainam para sa iyo, magstay ka sa mga kapamilya, hangga't makakaya mo dahil kung bigla kayo magkakaroon ng plano sa isang pwedeng kumita ng pera, sana ay umayon sila sa plano mo at pwedeng mangyari, na magagawang makatotohanan sa hinaharap. Sa iyong pera ay kahit nagigipit ka ay huwag kang mawala ng pag-asa, dahil may senyales na malapit-lapit ka ng mabigyan ng pagkakaperahan, na maayos na ikaw din ang masisiyahan. Sa trabaho, dapat ka lang na maging mas masinop ngayong araw dahil doon ka mas makakakuha ng respeto sa mga boss, para mapagkatiwalaan ka ng husto. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white, number twenty-two, number six at number thirty-four. Taurus, sa dapat na iyong kausapin ngayong araw, ay mas maganda, na huwag ka na muna makipag-usap, dahil may dala silang bad energy ng kayabangan, at doon ka pa pwedeng magalit, na pwedeng mawala ang inaasahan mong swerte para kumita, at ngayong araw dapat kang mas maging maingat sa pag-ayon, sa mga kakilala o kamag-anak, lalo na sa biglaang pagkita ng pera, ang kanilang sasabihin, ay pag-iingat, baka mapahamak ang iyong pera. Sa tahanan dapat na maging maayos ang pagtanggap mo sa mga bibisita sa tahanan, dahil may maibibigay sila ng ibang idea na kaya mong magamit para sa iyong bagong magagawa na other income. Sa pag-ibig, ay huwag kang masyadong masungit, hangga't maaari dahil baka pag-umpisahan ng tampuhan. At sa trabaho dapat namang may striktong ugali ka ngayong araw para magtuloy-tuloy ang buenas mo sa trabaho, at hindi makakuha ng ikakalungkot. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number forty, number thirty-three at number eight.
Gemini, ang ugali mong mapagbigay sa trabaho, ay dapat mo munang iwasan, dahil may senyales na may magsasamantala sa iyong mga kaalaman kaya lagi kang mag-ingat ngayong araw sa mga dapat na gagawin. Sa mga dapat kausapin ngayong araw ay dapat mong ituloy, dahil pwede kayo magkaroon ng maayos na resulta, basta wala ka muna dapat pirmahan ngayong araw, dahil may kahinaan ang pag-asenso kung may deal na pirmahan sa iyo ngayong araw. Sa tahanan dapat ka lang maging maingat sa mga biglaang gagawa ng paninita, dahil pwedeng doon magsimula ang mga lihim na pagtatampo sa iyo ng masisita, at magdadala ng negatibong enerhiya sa tahanan. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green, number twenty-five, number ten at number five. Cancer, huwag ka muna maawa ngayong araw, lalo na kung ibang tao kahit pa iyong kakilala kung hihingi ng tulong, para hindi ka mahawahan ng ikakamalas sa ibang gagawin, at ngayong araw, ay good ang aura mo kaya madali ka maiintindihan ng makakausap, at pwede kayo magkasundo sa mga plano na gagawin sa hinaharap. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, minsan ay mainam talaga ang matapang, ganyan ang dapat mong gawin, ngayong araw ang matapang lang, na mahihirapan kang lapitan, para hindi ka magawa ng ikakamalas mo sa mga gawain sa trabaho.
At sa pagmamahal, dapat ay maging maunawain ka, ngayong araw, para hindi kayo magkaroon ng maliit na suliranin, na pwedeng mauwi sa mainit na usapan kung ikaw ay mawalan ng kontrol na magalit. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color yellow, number eighteen, number fifteen at number twenty-seven.
Leo, kung sa isipan mo ay talagang mahusay ka ngayong araw, ay makinig ka muna bago gagawa ng aksyon, dahil kung hindi mo kabisado ang pinag-uusapan, ay baka mapintasan ka at mawala ng tiwala ang kausap mo sa iyo. At ngayong araw, ay talagang may aura ka ng katalinuhan, basta iyong magagamit sa tamang pamamaraan, ay kaya mong magawa ang naayon sa iyo ang pabor sa deal.
Sa iyong pera ay pag-iingat pagsisinop para hindi mo mapawalan ang mga swerte mong pera, kaya umiwas ka sa pagtulong ngayong araw, dahil minsan ang pagtulong sa ibang tao, ay kinukuha pa ang iyong swerte sa pagkakaperahan, ang pinapahiwatig ngayong araw sa iyong pera. Sa trabaho ay maging masinop ka sa mga ginagawa, at maging maingat nang makaiwas ka sa bagay na pwede kang magkamali nang hindi ka mapintasan ng boss, na siyang madaling magalit ngayong araw. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number eleven, number thirty-eight at number fourteen. Virgo, bossing, madam, bawal ka ngayong araw makisama at aayon ka sa kanilang kagustuhan. Pag nangyari sa iyo ang ganoon ay magbibigay sa iyo ng problema sa hinaharap, kaya dapat umiwas na kagad, kahit pa iyong mga kapatid o ibang tao. At ngayong araw ay may swerte ka namang aura kaya pwede mong gawin ang nais mong gawin, at kaya mong magawa ng maayos ang lahat, na sarili mong diskarte na nag-iisa sa pakikipag-usap. Sa trabaho, kung may gagawin ay dapat mong matapos na maayos na mabilis dahil maganda ang senyales ngayong araw, pwede kang makakuha ng papuri sa boss para sa ikakaunlad mo sa trabaho. Sa iyong pera, kung may extra pang pera na naiipon, ay mag-abot sa mga anak at sa minamahal, nang maging masaya ang good vibes ng buenas sa tahanan sa pagkakaperahan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color white, number sixteen, number twenty-nine at number five.